Sa sementeryo? May bulaklak kang hawak eh.
Oo, dadalaw ako kila mama at ate. Gusto mo sumama?
Oo ba, sige.
Magplansya tayo ng uniform nila.
Pumunta kami sa sementeryo. Kami lang dalawa at hindi nakasama si Vera.
Ay, meron pa akong hindi natapos kagabi eh.
Ayon kasi sa guro namin, nakausap nito ang nanay ni Vera at sinabing hindi na raw makakalakad ang anak. Ibig sabihin, bumalik sa kanya ang kulam na pinagawa niya sa aswang na yon, yung laban sa akin. Pagdating naman namin sa sementeryo, agad na nilagay ni Patrick ang bulaklak sa puntod ng ate at ina, saka nagsindi ng kandila. Inalisan niya muna ang sahig, saka ako inaya na
Ma.
Ano yung mama mo?
umupo doon.
Wala.
Pag-upo naman, kinausap naman niya ang mga mahal niya sa buhay.
Si Papa. Papa yun. Di pa umuwi?
Ma, ate, nandito kami ulit.
Hindi pa.
Pero dalawa na lang kami. Niloko kasi kami ng isa naming kaibigan eh, tulad ni Papa.
Hindi pa rin ba kayo okay ng papa mo?
Saan yung saksakan dyan?
Eh, ikaw ba?
To.
Kaya mo bang maging okay pa kayo ni Vera?
Naipit na to.
Hindi ko rin alam. Masakit kasi masyado yung ginawa niya.
Oh, naipit nga. Nakasaksak pala to.
Akala ko nga mahal niya ako bilang kaibigan niya
Hmm.
Hindi lang.
eh.
Muna.
Hindi kasi halata na hindi.
Ano?
Hindi na ako kay Papa.
Ah.
Ako, idol ko pa naman siya.
Paplansya tayo ng uniform nila guys.
Di ko akalain na nagawa niya pa lokohin si
Sige.
Ma, pwede ka, ma?
Mama. Tsaka yung masaklap pa, nagkaroon pa ako ng kapatid
Yung uniform namin?
Ito lang yung dalawa kasi meron akong hindi natapos kagabi.
sa kaklase ng ate ko noon. Grabe yung bigat talaga.
Plansyahin natin maya.
Ma, yung ako din, may kinati.
Mahirap, oo. Pero sa amin kasi ni Vera, hindi
Ako din ma.
Meron kasi hindi ako natapos kagabi.
naman kami magkadugo.
May tatlo pa.
Kayo ng papa mo, mag-ama kayo. Naiintindihan naman kita.
Ano ba naman yan, yangot?
Pero ayoko sanang mamuhay kang parang nag-iisa.
Number one lang natin.
Hindi naman ako nag-iisa eh.
Ito.
Di ba, nandyan ka? Nag-iisa na ba ako ngayon?
Sa buhay, ang ibig kong sabihin, baliw.
<laughs> Eh, yun din naman ang ibig ko sabihin eh. Gusto kita makasama habang buhay.
Napalunok ako dahil hinawakan niya ang kamay ko.
Plansya na ako kagabi kaso lang hindi pa tapos.
Tapos walang preno.
Oh. Bili mo ako.
Diretso pa ito sa bibig niya.
Nang. Ano? Ang ano kamay pa?
Hoy Patrick, anong ginagawa mo?
Gatas? Gatas.
Bawal ba to?
Piattos. Ha?
Dito lang naman ah.
Piattos.
Di naman sa labi.
Ako na lang.
Hindi mo piyato.
Ako lang tuslit.
Eh, kahit na. First time ko yan eh. Tapos hindi ka pa nagpaalam.
Ilang Piattos? Isa?
Talaga.
Ay, ganun ba?
Pilates Piattos.
Sorry.
Tinawanan ko siya kasi nga binitiwan niya bigla ang kamay ko.
Wala sa akin pera.
Napakamot pa siya ng ulo at pumikit-pikit.
Hindi naman kailangan plansahin talaga ng gusto to eh.
Ah, akala ko pwede kasi okay naman tayo, di ba?
Kasi hindi naman nag-aano kunot. Padaanan na lang natin ng plansa.
Kaibigan kita, Patrick. Sira ka ba?
Para hindi tayo masyadong
Bawal bang higit pa doon?
Huwag kang ano dyan.
uh, gastos sa kuryente.
Ayokong pagalitan ako ni Mama, no?
Eh di sa mama mo ako magpapaalam.
Ayan.